Ang puso sa likod ng kapangyarihan. Sa gitna ng kagubatan, matapos pumasok ni Reyna Metina at Tera sa pintuan ng liwanag, isang kakaibang tanawin ang bumungad sa kanila. Isang paraiso ng kapayapaan, mga bulaklak na kumikislap sa dilim, ilog na dumadaloy na tila may sariling himig, at liwanag na parang yakap ng isang ina. Doon, isang figure ang nagpakita, si Sang'gre Perina, ang dugong mandirigma, ngunit sa pagkakataong ito, hindi bilang isang mandirigma, kundi bilang isang tagapag-aruga. Sa kanyang mga bisig, isang batang diwatang sugatan ang kanyang inaalagaan. Pinapawi niya ang takot ng bata gamit ang kanyang banayad na awit, at ang kanyang mga matay puno ng pagmamahal. Tera, Reyna Metina, bati ni Perina nang mapansin sila. Hindi lahat ng labanan ay nasusukat sa sandata. May mga pagkakataon na ang pinakamalakas na sandata ay ang puso. Lumapit si Metina, dama ang kapayapaan na dulot ng tanawin. Sangg'rePerina, ikaw ang ipinadala ng kalikasan upang patunayan na ang isang mandirigma ay maaari ring maging kanlungan. Samantala, si Tera ay nakaramdam ng panghihinayang. Naalala niya ang pagtatalo nila ni Dea, ang mga binitiwang salita, at ang banta ng pagkakawatak-watek. Patawad, Perina, bulong niya. Hindi ko nagawang pigilan ang aking kapatid. Ngayon, dala niya ang balintataw at ang susi ng lagusan. Hinaplos ni Perina ang kanyang balikat. Minsan, hindi natin kayang pigilan ang tadhana ng iba. Ngunit kaya natin silang mahalin at gabayan, kahit sa malayo. Biglang umalon ang ilog sa kanilang tabi, at lumitaw ang kambal diwa ng kidlat. Hindi sapat ang kapangyarihan ng brilyante upang iligtas ang Encantadia, babala ng diwa. Kailangan ang pagkakaisa ng mga puso, ng lahat ng Sang'gre, at ng mismong mga tagapagmana ng lupaing ito. Napatingin si Metina, tila nabibigyan ng bagong pag-asa. Kung gayon, ang susi sa pagbabalik ng balanse ay hindi lamang kapangyarihan, kundi pag-aaruga, pagmamahal na magbubuklod sa atin. Ngunit sa dilim ng gubat, si Ovlar ay nakamasid pa rin, sugatan ngunit hindi sumusuko. Sa kanyang kamay, hawak niya ang piraso ng basag na enerhiya ng mga kambal diwa na kanyang pinaslang. Kung sila'y magbubuklod sa pamamagitan ng pag-aaruga, bulong niya, ako'y lalakas sa pamamagitan ng pagkawasak. At sa huling tanawin ng kabanata, magkasama sina Metina, Tera, at Perina, nagkakaisa sa bagong pangako ng pag-aaruga at pagmamahal, ngunit hindi nila alam na mas malaki ang banta na nagkukubli sa bawat anino ng kagubatan.